Miss Grand Myanmar tatanggalan ng title. Matapos ang nakakagulat na insidente sa Miss Grand International dalawang libo't dalawampu't apat na finale, opisyal na nagbigay ng pahayag ang C E O na si Nawat Itsaragrisil tungkol sa posibilidad ng pagtanggal kay Thae Su Nyein, ang ikatlong pwesto mula sa Myanmar. Pinag-iisipan na ng owner ng Miss Grand International na si Nawat Itsaragrisil kung babawiin ang titulong Miss M G I Second Runner-Up mula kay Miss Grand Myanmar Thae Su Nyein kaugnay sa inasal ng team nito matapos ang Coronation Night noong Biyernes. Sa TikTok, inihayag ni Nawat na iaanunsyo niya ang desisyon sa kapalaran ni Thae sa mga susunod na araw. Bukod sa ipinakitang kabastusan ng Myanmar team nang hindi manalo ang kanilang kandidata, pinunto ni Nawat na mayroon ding pagkukulang si Thae kaya second runner-up lang ito. Aniya, hindi lumalahok sa mga press interviews at madaling bumigay sa pressure ang dalaga. Dagdag ni Nawat, nakitaan din ito ng unprofessionalism sa ginawa nitong pagwo-walkout makaraan ng Coronation Night. Bago ito, nag-viral ang video ng ginawang paghablat ng M G I Myanmar National Director na si Suminton sa korona ni Thae habang nasa stage ang kandidata. Maya-maya pa ay tinanggal nito ang sash sa kanila mukos at ibinigay sa tauhan saka sila nagmamadaling lumabas ng venue. Alam ni Nawat ang insidente at susuriin ito ng mabuti bago gumawa ng pinal na desisyon. Ang Miss Grand International ay isang prestihiyosong beauty pageant na itinatag noong twenty thirteen. Ang patimpalak na ito ay naglalayong hindi lamang maghanap ng pinakamagandang kababaihan mula sa iba't ibang bansa kundi pati na rin upang itaguyod ang mga adbokasiya sa kapayapaan at pagbabago sa lipunan.